Noong unang panahon, isang matandang manging isda at ang kanyang pitong anak na dalaga ang naninirahan sa isang tahan ng nakaharap sa baybayin ng Dagat Bisaya. Ang kanilang tirahan ay nasa bayan ng Dumangas, isang bayang nasa gawing hilagang silangan ng lalawigan ng Iloilo na bahagi ng isla ng Panay. Araw-araw makikita ang pitong dalagang masayang nagsasagawa ng mga gawaing bahay o kaya na may nasa dalampasigan at nagtatampisaw o masayang lumalangoy, naghahabulan at nagtatawanan. Tila sila mga nimpang kay gaganda habang nakikipaghabulan sa mga alon sa baybayin. Ang kagandahan ng pitong dalaga ay bantog hindi lang sa kanilang bayan kundi maging sa malalayong lugar. Kaya naman, hindi katakatakang ang kanilang tahanan ay dinarayo ng maraming binatang naghahangad na makuha ang kamay ng isa sa mga dalagang napupusuan. Mahal na mahal ng ama ang mga anak at ang labis niyang ikinatatakot ay ang makapag-asawa ang sino man sa kanyang mga dalaga ng mga lalaking maaaring maglayo sa kanya. Sana kung makahanap man ng mapapangasawa ang aking mga anak, ay taga rito lang sa aming isla upang hindi sila mapalayo sa akin. Ang naibulong ng ama sa sarili habang pinagmamasdan ng kanyang mga anak na abala sa gawaing bahay. Isang araw nga ay isang pangkat ng makikisig na binatang mga ngalakal ang dumating sa kanilang bayan. Nabalitaan din pala ng mga binata ang kagandahan ng mga dalaga kaya't nagsadya sila sa bayang iyon hindi lang para sa kanilang mga kalakal kundi para makilala rin ang mga dalaga. Sakay sila ng magagara at mabibilis na bangka. Mamahaling regalo ang ibinigay ng mga binata sa mga dalaga. Naging mabilis ang pagkakaunawaan ng pitong dalaga at ng pitong binatang estranghero. Inanyayahan nilang magtungo sa kanilang bayan ang pitong dalaga na agad namang nagsipayan. Subalit, hindi naging madali ang paghingi nila ng pahintulot sa kanilang ama. Hindi niyo pa kilala ng lubusan ng mga binatang iyon. Bakit kayo sasama? Hindi ako papayag! Ang matigas na wika niya kahit pa nagpupumilit ang kanyang mga anak na sumama sa mga binata. Isang araw, habang nasa dagat at nangingisda ang ama, ay gumawa ng isang mapangahas na pasya ang mga dalaga. Pinili nilang sumama sa kanilang mga kasintahan at sinamantala ang pag-alis ng ama upang mangisda. pitbit ang kani-kanilang mga pansariling gamit ay sumakay ang mga suwail na anak sa tatlong bangkang dala ng mga binata palayo sa kanilang tahanan nang sila'y nasa bahagi na ng baybayin ng Gimaras kung saan nangingisda ang kanilang ama, ay natanaw niya ang tatlong bangka ng mga estranghero lula ng kanyang pitong anak na dalaga. Buong lakas na sumagwan ng ama para mahabol ang kanyang pinakamamahal na mga anak, subalit lubhang mabagal ang kanyang maliit na bangka kumpara sa makabagong bangka ng mga estranghero kaya hindi na niya nahabol ang mga anak. Buong pait na lumuha at nagmamakaawa ang ama sa kanyang mga anak. Mga anak, huwag kayong umalis. Bumalik kayo. Maawa kayo. Ang walang katapusang pagsigaw at pagmamakaawa ng ama habang patuloy siya sa paggaod, subalit hindi siya pinakinggan ng mga walang turing niyang mga anak. Laylay -lay ang mga balikat sa matinding pagod sa paggaod at sa labis na kalungkutan sa paglisan ng kanyang mga anak, walang nagawa ang matanda kundi lumuha ng buong kapatitan. Wari nakidalamhati rin sa kanya maging ang kalangitan sapagkat ang maliwanag na sikat ng araw ay biglang naparam at sa halip ay napalitan na nagdilim na himpapob. Kumuhit ang matatalim na kidlat na sinabayan ng malalakas na dugundong ng kulog. Biglang pumatak ang malakas na ulan kaya't walang nagawa ang matanda kundi umuwi na lamang. Sa kanyang pag-uwi ay isang napakatahimik at napakalungkot na tahanan ng kanyang dinatnan. Hindi napigil ng matanda ang muling pagluha ng masagana. Wari sinasabayan din ng malalakas na patak ng ulan sa bubungan ng kanyang ulilang tahanan ang walang katapusang pagluha ng kaawaawang matanda sa kabila ng ginawa ng mga suwail na anak, ay ang kanila pa rin kaligtasan ng inaalala ng ama, lalo pat masamang panahon ng kanilang nasalubong sa paglalakbay. Kinaumagahan, hindi pa sumisikat ng araw ay pumalaot na ang matanda. Inisip niya ang maaaring sumbilong ang bangka ng mga estranghero dahil sa sama ng panahon ng nagdaang gabi. Makasakaling mahabol pa niya ang kanyang mga anak. Subalit anong laking pagtataka niya nang siya ay nasa laot na. Nakatanaw siya ng maliliit na islang tila ay sinabog sa gitna ng laot sa pagitan ng kanilang isla ng Dumangas at isla ng Gemaras. Sa lugar na ito siya ng isda kahapon at alam niyang walang islang tulad nito sa lugar ng nagdaang araw. Kinabahan ng matanda at kasabay ng mabilis na pagtibok ng kanyang puso ang mabilis na paggaod papunta sa mga mumunting isla. Anong laking panlulumo niya nang makita ang nagkalat na bahagi ng bangkang sinakyan ng kanyang mga anak na nakalutang sa paligid. Binilang niya ang munting isla. Pito. Pito rin ang kanyang anak na dalaga. Humagulhol ang matanda. Parang nahulaan niya ang nangyari. Nalunod ang kanyang mga anak nang ang sinakyan nilang bangka ay hinampas ng malalakas na alon, dala ng biglang pagsama ng panahon kahapon at sumadsad sa mga korales at matatalas na batuhan, kaya walay ang mga ito. Ang mga mumunting isla ay tinawag na Isla de los Siete Pecados o mga isla ng pitong makasalanan. Ito ay bilang pag-alala sa pagsuway at kasalanang nagawa ng pitong dalagang suwail sa kanilang mapagmahal na.